Para sa iyo. May karapatan
Sa bisa ng arrest warrant ay hinuli ng Quezon City Police si dating League of Filipino Students o L F S National Spokesperson at ngayon Kilusang Mayo uno International Officer Karra Lenina Tagawa sa kasong direct assault. Ginawa ang pag-aresto sa labas ng Q C R T C pagkatapos ng arraignment sa kasong robbery laban din kay Tagawa.
Miss Karra Lenina Tagawa, ikaw ay inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Judge Ludmila Violin, Branch thirty-four, Quezon City, para sa kasong direct assault.
Kasama rin sa inaresto ng mga otoridad si Larry Valbuena na pangulo ng Pasota Piston.
Uh, ito po ay inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na issue ni Ludmina Depiolin, Branch thirty-four, Quezon City, sa kasong direct assault po.
Pagkatapos maaresto, ipinost ng K M U sa Facebook ang pahayag ni Tagawa.
At habang uh, palabas po kami ng R T C, sinalubong po kami ng ilang mga personnel at binasahan, ta- binasahan ako ng uh, karapatan ko um, habang hinuhulin o inaaresto nila ako sa kasong direct assault.
Dinaan naman ni Tagawa sa paiyak-iyak ang paghingi ng suporta.
So kasalukuyan po akong papunta sa Camp Karingal. Uh, o bago yun ay magdadaan muna sa mga proseso ng um, medical at iba pang mga proseso bago nila uh, tuluyang uh, ikulong. Um, nananawagan po ako ng suporta, patuloy na suporta. Um, ay, naiyak ako. <laughs>
Ang nangyari, human rights alert daw ayon sa K M U, lalo't wala raw warrant of arrest sa mga pulis nang damputin ang dalawa. Ngunit ayon sa P N P, hindi totoo ang pinalulutang ng K M U. Ayon sa Q C P D, may arrest warrant laban sa dalawang dinampot at ginagawa lamang nila ang kanilang trabaho para ito'y iserve.
Meron warrant silang standing for direct assault na inisyu ng Branch thirty-four ng M T C ng Quezon City uh, under Judge Lim. So, we just we just implement the warrant. Eh, kung gusto nilang lumaya, meron mang thirty-six thousand na bail na nakafix, di maglagay sila ng bail pagkatapos eh, dalhin nila mga abogado nila.
Diin pa ni General Torre na hindi maaaring baliin ng P N P ang kanilang trabaho na mag-serve ng warrant.
Ay, bay- bayaan mo sila, marami pa rin naman tayo supporter na nagpapasalamat na ang mga warrant na ating ini-implement. It will be against, it will be just against the interest of the state. Kung ang warrant na i-ignore namin, alangan namang hindi namin susundin ang sinabi ng korte. That will be the height of anarchy. Hindi pwedeng mangyari yun.
Para naman sa dating kadre ng C P P N P A N D F na si Ka Eric, ang nahuling si Tagawa ay operatiba ng C P P. At galing daw ito sa immersion sa Quezon Province. Kung hindi makakapagpiyansa, mananatili sa kulungan ang dalawa.
Ang warrant ay re-return muna namin, magre-report kami sa korte, sasabihin namin na, na, na huli na sila, and the court will issue a commitment order whether saan, kung saan sila ikukulong. Commitment order magdedetermine na niyan. They can be kept in our lockup, they can be kept in our custodial facility, or they can be transferred to the B J M P.
O ayan mga kababayan, tinatawagan ang inyong pansin at suporta dahil nangangailangan ng tulong ninyo ang uh, mga nahuli nung isang araw na si Karra Tagawa at si Larry Balbuena. Kailangan daw nila ng uh, cash. Padala nyo naman sa B D O account ng Kilusang Mayo uno at saka sa GCash account na nakasaad dyan. Pangtulong daw po yan, pinansyal, upang sila ay makapagpiyansa. Ay, yun nga, 'di ba? Nahuli sila nung nakaraang araw dahil sa direct assault case at uh, may go ongoing arraignment nung kanilang isa pang kaso na robbery. Actually, kaya naman sila nagkaroon ng kaso na ganun kasi nung twenty twenty, kasagsagan ng COVID, merong mga health protocols na naka-in place, nagrally po ito sila, pahiga-higa sa daan. Nang nung sila ay pinapaalis, nakipaglaban sa mga Q C P D, yung mga policemen ng Q C P D. Kaya yun, sila ay sinampahan ng kaso. Pero according sa kanila, hindi daw nararapat yun. Uh, hindi daw maga-, hindi daw tama. Dapat daw, oh, drop the trumped up charges against Karra Tagawa and Larry Balbuena. Hindi daw tama yun. Kasi yun nga, okay lang naman siguro na makapag-violate sila ng health protocols kasi COVID lang yan. Sila naman ay mga aktivista, di ba? Kaya tulungan nyo silang makalabas, padalhan nyo na ng pera, kawawa naman. Pero actually, napag-alaman ko rin, nakalabas na yata sila nung kagabi o kahapon. Kaya lang, baka kailangan pa nila ng inyong suporta, padalhan nyo na. Kasi alam nyo na, baka gusto ni Karra Tagawa na padalhan o pagbigyan din yung kanyang mga um, alumni na nag-N P A, na proud na proud siya. Kailangan niyang matulungan at masuportahan din. So, nasa inyo na po yan. Padalhan nyo na lang kasi kawawa naman. Uh, basta, uh, whatever it is na inyong itutulong, para naman daw yan sa atin eh, dahil pinaglalaban nila tayo sa mga dayuhan na mananakop. So, para sa atin din yun. Ay ako, hindi na ako magpapadala kasi actually, matagal akong nagbabayad na ng tax. Eh ito, pinaaral ko na to si Karra Tagawa nun eh, dahil 'di ba scholar ito. So, yung tax na nabinayad ko, okay, sapat na siguro yun. Pero sa ngayon, yung mga may gusto pa at mabubuting puso at uh, para maipagtanggol naman tayo ng mga, mga taong ito, sige po, magpadala na kayo. Okay? Bye! Nakita ko lang tong photo na to no, sa paghahalungkat. Magkakasama palang nagrarally ito minsan si Congressman Raul Manuel ng Kabataan Party List at si Karra Tagawa ng Kilusang Mayo uno. Pareho din kasi ito silang mga L F S members eh, League of Filipino Students. Ito si Congressman Manuel ay former president ng National Union of the Students of the Philippines. Yan yung kanyang former position bago siya naging uh, nominee ng Kabataan Party List o naging congressman.
So, ang tanong ko lang, dahil palagi silang magkakasama, kaya siguro hindi dinedenounce ni Congressman Manuel yung mga C P P, N P A, N D F na karahasan. Dahil 'di ba si Karra Tagawa, proud nga na ang mga alumni nila ay naging N P A. So, Congressman Manuel, ganun din ba yung paniniwala mo?